Hello, hello, Sagittarius Collective. Ako po si James from James Tarot PH. Ito po ang inyong weekly reading para po sa inyo October 27 hanggang November 2. So mga Sagittarius, let's begin. Inhale and exhale. At the center of your reading, you have the Nine of Swords. Beautiful. In the area of what you want, you have the Six of Pentacles. Lovely. In the area of what you need, you have the Page of Pentacles. In the area of what's affecting your current energy, you have the Seven of Swords. In the area of your near future, you have the Two of Swords. Beautiful. In the area of your challenge for the week, wow, Wheel of Fortune. Napakaganda nito. In the area of your fortune, you have the Ten of Wands. Napakaganda. 10, ay hindi pala, 9 pala. Akala ko 10. 10, 10 is here. Both tens. Mamaya pag-usapan natin yan. In the area of your divine messages, you have the Five of Pentacles. At ang outcome niyo po for the week, Sagittarius, eto yun mamaya, sabay-sabay po natin siyang bubuksan at the end. But first, Sagittarius, thank you, thank you, thank you po for not skipping the ads. Saka po sa mga nagdodonate sa ating channel. Yan lang po yung tanging paraan para po supportahan niyo ako every time na meron po tayong free reading for Sagittarius dito sa James Tarot PH. So from the bottom of my heart, thank you, thank you, thank you po for not skipping the ads. So, at the bottom of your deck, you have the King of Cups. Okay. This week, Sagittarius, kayo po'y pinapaalalahanan ng iyong spirit guides na maging kalmado. Okay? Huwag mong hayaang humalo ang iyong emosyon sa iyong pagdedesisyon. Okay? Napakasimple, napakapayak, napaka malinaw na this time around, you need to keep your cool. Okay? Pagdating sa mga bagay-bagay, huwag basta-basta sasabog ang emosyon, huwag basta-basta magagalit, at huwag basta-basta makapagsalita ng mga bagay na hindi mo naman minimin, nadala ka lang ng iyong emosyon. So make sure, kalma, kalma, kalma. Think first and then evaluate muna yung nangyayari bago ka gumawa ng konkretong hakbang, okay? Magiging armas mo this week, Sagittarius, ang iyong kalmadong isip at puso, okay? At the center, meron po kayong Nine of Swords. Yes, marami ka mga wino-worry this time. Nakita ko rito merong problema sa kaibigan, sa karelasyon, may problema sa ibang tao, or bills not being paid, at sobra-sobra na yung patong-patong na problema sa isip mo. Nakita ko rito sometimes hindi ka na makatulog, hindi ka makakain ng maayos, hindi ka nagpa-function ng maayos every single day because of this problem. Nakita ko rito na pilit mo daw kalmahan ang sarili mo. Okay? Some of you kasi nag-overthink na, nag-overanalyze na, sometimes kahit hindi naman ganun yung problema, lumaki na sa isip mo o naging komplikado na, kaya lalong hindi mo maisip yung tamang paraan. Sabi ng yung spirit guides, panahon na para Para harapin yung isang bagay na dinedelay mo. I'm hearing that. Meron kang dinedelay na nagpapabigat sa puso mo, sa isip mo. And your spirit guides are telling you, you need to confront this head on. Okay? Your spirit guides are telling you may magaang paraan at may maayos diplomasyang paraan sa pagharap sa problema na ito. Kung ito man ay tungkol sa kaibigan, kakilala, sa isang tao, kung sino man po yan, nakita ko rito na daanin mo daw sa masinsinang usapan, sa pagiging cool, cool ka lang. And then, kung ito man po ay sa pera, pagdating sa kinabukasan mo or sa life mo in general, nakita ko rito na kung mas kalmado ka, mas makaisip ka ng paraan. Kasi ramdam ko yung aligagang-aligaga ka na, naiinis ka na, nangangamba ka na, no? So, kung kaya mo daw kumalma sa ngayon, Sagittarius, diyan papasok sa'yo yung tamang sagot, okay? Nine of Swords. The Nine of Wands. Wow. 9-9, it's all about release, okay? Release, release, release. Release the tension. Release overthinking. I-release mo yung negativity mo na akala mo hindi mo magagawa, akala mo hindi mo kaya, akala mo hindi mo kayang harapin. Pero kung marirealize mo lang na kailangan mong pakawalan yung negativity mo, marirealize mo this time na, ay, kaya ko pala. Ay, doable pala to. Inunahan lang ako ng takot, parang ganyan. So, 9-9 is all about release. Pakawalan mo na yung bigat para makuha mo yung magandang bagay at maging kalmado ka na ulit. With the Nine of Wands, clarifying your Nine of Swords, sinasabi sa iyo ng iyong spirit guide, Sagittarius, this time, that hindi mo daw kailangan mag-give up sa isang bagay. Okay? Alam ko magulo, mahirap, nakakahilo na, <laughs> nakakainit na ng ulo or nakakawala ng pasensya. Pero kung ilalaan mo daw lahat ng effort mo at sasabihin mo sa sarili mo, hindi ko to susukuan, ilalaban ko to, kaya ko pa to. So if you have that kind of mindset, maabot mo rin yung kasaganaan or magandang outcome nito. Nakita ko na marami ka ng pinagdaanan, marami ka ng dinanas, ngayon ka pa ba susuko? Ngayon ka pa ba panghihinaan ng loob? So, fight, fight, fight para malabanan mo to at magkaroon ng magandang solusyon, okay? In the area of what you want, you have the Six of Pentacles. Six of Pentacles, gusto mo nang ma-receive yung isang bagay na alam mong deserve mo, okay? Some of you are waiting for the money, waiting for the bayad, parang ganyan, parang matagal nakabinbin, or may inaasikaso kang mga bagay na alam mong karapatan mo makuha to. And ang tagal-tagal na parang nakahimpil or ang dami pang kailangan daanan. Pero sabi mo, deserve ko to eh. Bakit kailangan ko pang <laughs> Narinig ko, bakit kailangan ko pang makiusap o lumuhod sa inyo para ibigay niyo yung deserve ko? Parang ganyan. So, you are now actually reevaluating things, especially in your life right now. Parang, bakit ba ako kailangan makiusap para sa isang bagay na dapat ko naman talagang makuha kasi nag-effort ako doon? Parang ganon. So, now, iniisip mo na yung mga paraan kung paano makakamit yung mga bagay na alam mong para sa'yo. Nakita ko rin dito na unti-unti ka na nagigising sa katotohanan about something in your life na itong taong palang ito, hindi siya deserving ng love ko. Ito palang bagay na ito, hindi pala siya deserving ng time ko. Ito palang ginagawa ko to, hindi pala deserving ng pera ko kasi walang bumabalik. No? Now you are thinking of the equal give and take. Kung saan ka may napapala, kung saan may saysay. At talagang narinig ko na paso ka na o nadala ka na, parang ganyan. Oh, tumapon, hindi ko kukunin yan. Medyo wild ang mga cards natin. Yes, kitang-kita ko yung inis mo or kawalan mo ng pasensya. Kasi parang narinig ko, parang walang hustisya, parang ganyan. Parang hindi binigay sa'yo yung talagang napag-usapan na parang ganon. So, you're just waiting for something to arrive, okay? Six of Pentacles, the Queen of Cups, yes. Nakita ko rito, sabi na yung spirit guides, you want to be happy again, you want to be satisfied, and hindi mo na nakukuha yung satisfaction na yun sa mga bagay na pinaglalaanan mo ng pera, time, effort, expertise, panahon, no? Sabi mo, teka, bakit parang hindi fair? Teka, bakit parang hindi ko nakukuha yung mga bagay na inasahan ko dito? Yung ina-anticipate mo o ina-expect mo, walang bumalik or kulang, parang ganyan. So now, in-evaluate mo yan. Gusto mo ulit maging happy, kaya pupunta ka na sa direksyon kung nasaan nandoon yung patas sa trato, patas sa pagmamahal, patas na binibigay, kumbaga. So now you're evaluating <clears throat> that, okay? In the area of what you need, you have the Page of Pentacles. Sabi ng yung spirit guides, you need to see the beauty of isang opportunity na nito mga nakaraang linggo, nakaraang buwan, ini-ignore mo. Okay? Nakita ko rito this week, mae-realize mo, ay, pwede sa akin to. Ay, sige, tiyagain ko to. Ay, pag-aralan ko to. So, meron ka marirealize this week about a certain potential na isang bagay. For example, ito mga nakaraang linggo, nakaraang buwan, busy-busy ka sa pagkakaperahan mo sa isang bagay. And then na-realize mo, ay, yung kotse ko sa garahe, parang ang tagal na itong nakahinto dito ha. Gamitin ko kayang Grab car, mga ganyan. So, meron ka marirealize this time na maaring magamit mo in your advantage na Nito mga nakaraang linggo, nakaraang buwan, ini-ignore mo lang siya. So ngayon, nakita ko rito, you're gonna be very, very busy about something new. Pag-aaralan mo, i-research mo, sabi mo, paano kaya ito magagamit in my advantage? Then boom, doon nagsisimula yung paggaan ng mga problema mo, okay? Nakita ko rito kung meron kang pinoproblema, makakahanap ka ng solusyon dyan. At doon ulit, sisigla ang isip mo, sisigla ang buhay mo na parang, yes, may chance pa ako. Meron pa akong way out of this, parang ganyan. Page of Pentacles, the Four of Pentacles. Wow! Sabi rito, you don't need to guard yourself so much. Masyado mo daw pinoprotektahan ang sarili mo, kaya hindi ka nag-grow. Natatakot ka mag-try, natatakot kang sumubok, maybe because you're afraid to fail again. Siguro marami ka nang dinanas before at yung mga dinanas mo na yun before, masyadong traumatic para sa'yo. Kaya sabi mo, ayoko nang gumalaw, okay na ako dito, relax na ako dito. Yes, maraming problema, yes, maraming inaasikaso, pero safe ako dito, parang ganyan. So, nakita ko rito na kung yayakapin mo daw to bagong blessing, bagong opportunity, ito yung magdudulot talaga sa'yo ng totoong growth, totoong pag-andar. Kaya nakita ko rito, if you really want stability, talagang stable na stable, kailangan mo daw itry itong bagay na ito. Narinig ko, marirealize mo to this week na parang, ay, parang kaya ko yun. Ay, parang much better yun, parang ganon. So, lilinaw ang isip mo at you're gonna be able to let loose or let go of something na ma-figure out mo this week na parang, ay, ba't ko ba kinikip pa sa life ko tong bagay na ito, hindi na pala nakakatulong. So, bibitawan mo yun, okay? In the area of what's affecting your current energy, you have the Seven of Swords. Seven of Swords, sinasabi ito na yung spirit guides na parang nasaktan ka because someone lied to you. May mga tao na loko sa'yo, hindi sinabi ang totoo, iniwan ka, inabandona ka, or pinabayaan ka, parang ganyan. And sobrang painful nun. Pero ngayon nakita ko, susubok ka ulit. Parang sa'yo mo, try ko ulit ito, gagawin ko ulit ito in a different way because Seven of Swords, parang you are now creating a different strategy, a different atake, no? Para this time around, manalo ka na or ma-solve mo na, no? Because kitang-kita ko rito, hindi mo to susukuan. Hindi mo to bibitawan, itatry mo pa siya ulit. And this time around, magta-try ka na ng bagong-bagong paraan. And this will be your guarantee na gagana na yan at mawawala na yung mga lungkot mo at alalahanin mo dito, okay? So clarify natin tong Seven of Swords. Seven of Swords being clarified by, you have Siya nga pala, Sagittarius, saan po kayo nanonood ng ating reading for today? Comment down below. Kung saan parte po kayo ng Pilipinas o buong mundo, nag-e-enjoy ng ating reading. Isulat niyo po yan para malaman ko po kung saan na nakakarating ating mga pagbasa para sa mga minamahal kong Sagittarius. So comment down below. Seven of Swords. Uy, dalawa, kunin natin. You have the Moon card. Yes, marami ka mga questions, mga takot, mga alinlangan. Siguro malabo pa sa isip mo ngayon kung anong dapat gawin, pero nag-try ka, no? Kitang-kita ko yung effort mo at yung pagsumikap mo na makahanap ng solusyon para this time around ay yung ilalaban mo totally good news na, no? Pero sa kabila ng mga takot na yan, mga alinlangan mo, kitang-kita ko yung tibay mo at saka nananalig ka sa intuition mo na kaya ko to, magagawa ko to, malalagpasan ko to. Especially here, with the Ten of Swords, dalawang 10 na to, 10-10, talagang panahon na para bumangon ka at makawala ka na sa bigat na dinanas mo. Because talagang lugmok na lugmok ka eh. Parang nalubog ka sa kumunoy dito with the Ten of Swords eh. Talagang hirap na hirap eh, no? So, itong strategy mo na to na bago, kahit na marami kang alinlangan na takot, ito yung only way mo to move forward. So, nakita ko rito, believe in yourself, believe in your intuition, malalaman mo this time yung tamang ruta, tamang paraan. Kaya huwag ka matakot. Narinig ko rin dito, the answers will come to you this time. Darating din sa'yo yung kalinawan ng isip mo para madiretso mo yan. Okay? Kaya huwag kang mag-alala. Kalmahan mo lang. Just relax because the answers will come. Okay? In your near future, you have the Two of Swords. Two of Swords, sinasabi sa'yo ng iyong spirit guides, in the near future, kailangan mo mamili sa tamang gagawin mo after you receive the good news sa mga pinoproblema mo. Nakita ko rito, you are about to make a decision tungkol sa isang bagay para hindi na to maulit-ulit. Halimbawa, may problema ka sa relasyon, tapos nakagawa ka ng paraan para maayos yan, and then you're gonna make a decision para ito ay hindi na ulit bumalik pa sa ganong problema. Ganon din pagdating sa pera, pagdating sa negosyo, sa trabaho, sa iyong career. Kapag ito nasolusyonan mo at nakahanap ka na talaga this time around ng matimbang at matibay na hakbang para makaalpas dyan, talagang napaso ka na, natuto ka na, and you now know kung ano yung mga dapat gawin. Bukas na bukas na yung isip mo, pati mata mo, sa mga bagay na ilusyon, sa mga bagay na peke, at sa mga bagay na mahalaga para sa'yo. At magiging madali sa'yo ang pagde-decide, okay? The Two of Swords, clarify natin. The Two of Swords being clarified by The Sun card, yes. Everything now is enlightened. Kitang-kita mo ba yung araw na yan? Tingnan ko pag araw, parang sobrang liwanag, sobrang linaw, kahit gaano kalayo, maliwanag. So parang ganun din sa isip mo. You're gonna make a decision dahil malinaw na sa'yo kung ano yung dapat piliin. So congrats po. Nakita ko rin na magaan mo tong iti-take. Kung ano man tong desisyon na to, very, very light na to. At bukal na sa loob. Kayang-kaya mo na siyang yakapin, piliin. And very, very positive ka sa pagpunta mo doon. So congrats po. In your challenge, you have deception. A slippery slope erodes trust. Honesty fosters connection and authenticity, integrity, transparency, and trust. Yes, nakita ko rito talaga, makikita mo, sabi ko nga sa inyo kanina, yung mga ilusyon, yung mga hindi totoo, may realize mo talaga this time kung ano yung dapat gawin, ano yung dapat panghawakan, at ano yung dapat bitawan. Okay? So, wag na wag ka nang papalinlang sa ibang tao, sa mga maling gawi, sa mga maling akala. Okay? Know the truth. Alamin mo ang katotohanan. Okay? Now, the message of Shadow Alchemy, turn shadows into gold by shifting your awareness, empowerment, and rebirth. Yes, yung mga kasawiang palad mo, yung mga problema, lagi mong i-alchemize yan, baguhin mo into positive. Halimbawa, hindi ka natanggap sa trabaho na pinilahan mo, no? Ang tagal-tagal mong pinilahan yan, pero talagang hindi ka natanggap dyan. Pero ma-realize mo, i-alchemize mo yan sa'yo mo, okay, siguro kaya hindi ako nakapasa doon kasi ayaw ko ni God doon. Baka hindi yun para sa akin talaga. So, lalakas ang loob mo na, okay, siguro dadalhin ako ni God sa mga bagay na para sa akin. So, kung ano man yung mga dark moments mo, i-turn mo yan into positive para maging armas mo moving forward. In the area of your challenge, you have the Wheel of Fortune. Sinasabi rito na kayang-kaya mong baguhin ang kapalaran mo. Ikaw lang daw ang pumipigil sa sarili mo. Nakita ko rito, don't control things. Gawin mo lang yung makakaya mo, gawin mo lang yung best mo, and then huwag mo nang pahirapan pa ang sarili mo na itama ang lahat. At most especially kung wala na sa kamay mo yung kapalaran mo. Halimbawa, nagpasa ka na ng resume, nagpasa ka na ng mga project mo or activity mo, huwag mo na laging isipin pa kung, dapat ganito, dapat ganyan. Itawagan mo na nga, baka maitama pa natin. So, huwag mo daw pangunahan. Let the divine plan works para sa'yo. Ang importante ngayon, kumikilos ka para baguhin ang kapalaran mo. No? Kailangan talaga pinapakita mo kay universe na nag-e-effort ka. And then kung ano lang yung kaya, yun lang. No? Let God do the rest for you. Nakita ko rin dito with the Wheel of Fortune, parang kulang ka sa action, parang ganyan. So, kailangan humakbang, pero wag pangunahan, parang ganon. So, just do your diligent work, ika nga. Okay? The Wheel of Fortune is being clarified by The Four of Cups, yes. Nakita ko rito, sabi ng iyong spirit guides, sobrang lungkot mo sa isang bagay. Nakita ko na dismaya ka, parang hindi mo kasi naabot yung gusto mo, no? Parang ano ba yan? Bakit ito nakuha ko? Bakit ganito naging outcome? Hindi ito yung pinangarap ko, hindi ito yung dinasal ko. And sobrang painful para sa'yo to, kaya hindi ka makabangon-bangon. Sabi sa'yo ni yung spirit guides, ikaw ang magpapaikot sa kapalaran mo. Meron daw inaabot sa'yo si God na bagong blessing na hindi mo daw nakikita kasi busy-busy ka pa nakatingin sa mga nasayang na ito. So panahon na daw para buksan mo isip mo, buksan mo ang puso mo sa mga bagong bagay. The doors are opening up for you. The opportunities are around you. Pero parang ina-avoid mo, hinihindian mo, binibitawan mo, o gumagawa ka ng paraan para hindi siya yakapin. Ngayon, kung gusto mo talaga mag-grow ang life mo at kumawala ka na sa mga disappointments, regrets, and painful experiences, yakapin mo tong bagong bagay na ito. At dito magsisimula yung pag-ikot ng kapalaran mo, okay? In your fortune, you have keep going forward. Yes, abante lang, sulong lang. Kahit mahirap, nakakapagod, kung alam mo sa puso mo with your intuition na ito yung para sa'yo, ilaban mo yan. Another message, infinite abundance. Abundance is pouring into your life. Yes, may maganda kang reward na naghihintay. May magandang resulta ito. Talagang pagkamal mo ito ng magandang outcome and talagang prosperity. In your fortune area, yes, yung pinaghirapan mo, napakasimple nito. Yung pinaghihirapan mo, magkakaroon ka ng magandang resulta dito. Your hard work is paying off. Kung akala mo na wala na tong katapusan, kung akala mo habang buhay kang mabigat, hindi. Gagaan na siya. Nakita ko rito na kung inaakala mo na wala nang katapusan yung isang bagay, meron at meron, at pabor sa'yo yung outcome. Kaya ngayon, narinig ko, with the Nine of Wands here, huwag susuko ha, ilaban mo to hanggang dulo. Don't quit, don't stop. The outcome is very, very beautiful para sa'yo, okay? Kaya ngayon, kung nahihirapan ka na, napapagod ka na, at parang gusto mo na mag-quit, huwag ka mag-alala. Kailangan talaga kalma, kalma, kalma lang. Huwag mo hayaang sumabog ka. Go hanggang finish line, okay? Umuulan na po sa labas, ibig sabihin, parang meron kang abundance coming here talaga. Binibigyan ka ng garantiya at sign from your spirit guides na meron kang makukuhang good outcome out of all of this, okay? Ten of Swords, Ten of Wands rather. Wow, Temperance card, yes. Temperance card's all about divine timing. Trabaho ka ng trabaho, gawa ka ng gawa, at nagpasensya ka. No? Hinabaan mo pasensya mo, nagsumikap ka, nagtiyaga ka, at yung pinaghirapan mong yan, magkakaroon na ng magandang bunga. Because Temperance card is really about ending of a tough cycle, working on it, doing your best, at eto na yung magandang reward, magandang product. It will be in your favor. So congrats po ha. Napakagandang resulta nito sa pinaghirapan mo. So i-like mo tong video na to, Sagittarius, to activate this good outcome. Okay?
In your divine messages, meron po kayong a time for healing. Yes, panahon na daw para maghilom ka at kumawala ka na sa pain o problema or anxiety na kinakaharap mo. Panahon na para umaksyon ka para mawala yung mga negativity na yan. Adjustments are required. Yes, panahon na to para mag-adjust ka daw, especially sa mga bagay na gusto mo makuha na hindi binibigay sa'yo. So you need to make a detour, to make a talagang flexible ka this time para makuha mo na talaga yung gusto mo. Okay? Especially here with the Ten of Wands, hirap na hirap ka na pero makakahanap ka ng paraan para dumiretso ka hanggang finish line. So mag-adjust kung kinakailangan. In your divine messages, you have the Five of Pentacles. Five of Pentacles is really telling you, may paraan ka pa, okay? Kung nahihirapan ka at parang feeling mo sobra ka na nag-struggle, makakahanap ka pa daw ng paraan para masagot yan or malutas yan. Narinig ko dito, may mga taong darating sa buhay mo para tulungan ka, so i-accept mo daw yung help na yan. Huwag mo daw hindian. Narinig ko, prangkahan na Sagittarius, huwag daw mataas ang ego. Okay? If you need help, ask for help. If you need assistance, ask for assistance. Okay? Kailangan mo daw ma-realize na hindi mo to kaya mag-isa. Nakita ko rin dito, time for you to really go to church, magdasal, humingi ng tulong sa Diyos para lumakas yung spiritual power mo, para maitulay mo ito. Hindi ka nag-iisa. May tulong na darating, okay? Clarify natin. The Five of Pentacles is being clarified by the Eight of Wands. Yes, Eight of Wands, nakita ko rito, there will be good news coming in. Kaya huwag ka mag-alala. Nakita ko rin na kung meron kang pupuntahan para makabitaw ka na sa kahirapan mo o sa struggle mo this time, yun daw ang tamang direksyon. Tingnan mo, tinuturo niya, oh. Naglalakad kayo, tinuturo ni God doon, doon. Ibig sabihin, nandoon ang tamang direksyon at tama yung nilalakaran mo o tama yung plano mo. So ngayon, continue moving forward. Huwag kang playing victim. Always choose to fight and labanan mo tong struggle na to. And moving forward, you're gonna reach the good outcome. Okay? May good news sa darating this time. Makikita mo to, mararanasan mo to, mararamdaman mo to na may bigla-biglang darating na parang, ay, ito na pala yung para sa akin. So, ang importante, yakapin siya, hakbangan mo, huwag mong katakutan, huwag mong atrasan, accept the good news para moving forward, makalarga ka na. Ang outcome mo ito, Sagittarius, but first, bigyan muna kita ng fortune cards. Unang-una, you have V for victory. In some endeavor, yes, meron kang mapagtatagumpayan this time. Congrats po, especially here sa hard work mo. Meron kang pinagkapaguran na makukuha mo yung good reward. Now, the message of pin, new job or new career. Wow! Meron ka daw bagong trabaho. Baka ito ay pagod at kayod mo sa paghahanap ng bagong trabaho. Ito ay garantiyang sagot sa'yo, Sagittarius, meron kang bagong trabaho at career.
Now, the message of Tower, solid foundation, success with effort. Yes, matagumpay na move na very, very stable, very, very, may matibay na pundasyon at hindi yan basta-basta matitibag. So, congrats po. Now, the message of hand in need of help, assistance, and guidance. Yes, sabi ko nga dito, kung may tulong na darating, i-accept mo yan. May gabay ka this time. May taong handang tumulong sa'yo para smooth sailing ang gagawin mo. Para hindi ka na mabigatan, okay? Ang outcome is Sagittarius for October 27 hanggang November 2, you have, wow, Knight of Cups. May darating sa iyong offer this time. Whether offer of a new job, offer of a new opportunity, or offer of love, pwede din. O kaya may mag-o-offer sa'yo ng tulong. Parang, okay Sagittarius, okay ka lang ba dyan? Tulungan na kita. So, i-accept mo tong good Samaritan offer na ito. Makatulong sa'yo to moving forward para yung bigat ay gumaan na. Okay? Clarify natin. Knight of Cups being clarified by, you have the Magician card. Wow! Meron kang minanifest this time, Sagittarius. Whether minanifest mo siguro, sana matanggap ako doon, sana makuha ako, sana ako piliin, sana sa akin ibigay. At nakita ko rito, yes, ibibigay sa'yo yung minanifest mo. Kung ano yung eksaktong hiniling mo, ibibigay sa'yo. And ready ready ka na daw na gawin to. Ready ready ka na panghawakan tong paparating na offer para sa'yo. Kaya ang payo sa'yo ni yung spirit guide, Sagittarius, kalma, kalma, kalma. Kasi pag dumating to, baka ma-overwhelm ka, matakot ka, mailang ka, or mag-freeze ka, no? So ngayon, just take it by your effort, kung ano lang yung kaya. Kasi kitang-kita ko rito, ready ready ka na for this one. So congrats, congrats sa offer na to. It will be yours at deserve na deserve mo yan. Nakatadhana yung mapunta sa'yo. So congrats, Sagittarius. This is your October 27 to November 2. Sa po kayo nakaresonate, sa po nakarelate, comment down below and I'll be reading your messages. Thank you again for watching hanggang dulo, Sagittarius. I love you. This has been James for James Tarot PH. God bless everybody.